Hello mga kasaka. Dito ngayon sa San Nicolas, Ilocos Norte para mamasyal. Ayan o. Yung palengke nila, puntahan natin dyan. Okay, let's go. Sagmano ato eh, nyanakan na ato eh, apo.
Balay ba, sir?
twenty-five, balay ba, sir?
Okay, balay ba kano dito tinagan na eh. Apa, ito pala balay ba ito eh.
Ato, sir, ah?
Pagapan na ito eh.
Susuna.
Apa eh, awan ti kaya tayo ang bisukol dito eh.
Adda, sir.
Adama, ay sir.
Nga makaya na lang tagbiya kaya. Okay ah.
Mano deta?
Ramanan tayo man, ti may isa ta gumatang mga ito eh. Okay. Ito ay solsona ito eh. Ito ay ah, palengke data tare, tiyan data kaya bita data po.
Lawang bariyak si ka.
Ano deta?
Alata, agpakas natin pa kita.
Tanga, duwan, sir.
Ta, ito man pa buyain, ito man pagnaan dito palengke ti San Nicolas, Ilocos Norte. Oh, tayo, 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 magnan. Kaya. Ta tayo, apo, nanya dito magatang dito eh. Hmm. Hmm. Kano dyan, dalawa kaya ti palengke dan eh. Lata, lawlawan tayo man kita eh. Yung palengke da. Sagmano dito ko ayo, dito nagan na ito eh.
Kaya ba, sir?
Ala kami man ti media kilo, apo.
Pili kayo lang, sir.
Dito man napintas, ipilyan na kami man.
Sa kailatan, sir. Tapos sumalang natin dyan nababati. Awanin, tinultuling ko.
Ah, dito awan perdina lang. Okay, dito. Media lang, kada kami. Dua.
Amo lang dyan dito yun, sir. Ta mo ka makapili na sa tas
Talo. Oh, so, talo ka, talo, talo, at ginatang ko.
Sir, eighty.
Sige, ala, nakagatang tayo ti bayabas ito eh. Hmm. Ramanan tayo man, no, kakasaro kayo basta ti bayabas ito eh, San Nicolas.
La Union.
Laya, bawang, lasuna.
Dito nga nagan natin, apo.
Sugot-sugot, sir.
Sukot-sukot. So, kasano pangluto ka dito, eh?
Ah, inabraw.
Ninabraw.
Saluyot saka rangaw ti marunggay.
Okay. Okay. Sige man, patasin tayo man, di kumatang ka dito, eh. Mano, apo, iti kuano dito, eh. Ah, ah, trenta.
thirty-one po, sir. thirty-one po.
<laughs> May awat yung presyo na. Ala, patasin tayo man, di kumatang.
Lang pakak, sir, pero naimimas jay pakak.
Ay, kasla pa ka, kamnami mas nga pa. Kaka, ramarami man.
twenty.
Ay, mati mati haan na ala ka ano kun. Ito lang.
Ay, okay. fifty-two.
O, nakagatang dito yo, dito yung apo ti sukot-sukot. Thank you.
Ah, sir, no.
Sagmano pinyayo apo. Dati kastoy. Ah, sige. Nanginat siya. Sa papay mo, dito yung parte. Yan.
Madara, sir. Uy, manot santol. Anya. Tumutawag na Apriya.
Ano ko na lang yun eh.
Panlamesa, te, panlamesa, mga kapot.
Halata sumrek teman dito eh, palengke da. Oh, di pala ruwar de ya, oh. Tigayam tulig ti palengke da ni. Tapi kami ka paglakwan ti mamakan ni. Wow, nalawag ayam ti palengke da dito eh, San Nicolas ni. Guray ka, guray ka, ang na. Nalawag ayam ti palengke da to eh, apo. San Nicolas, Ilocos Norte, meat section dito ni. Hmm. Ito ito meat section doon eh. Ayan. Gana jay, gaya. Pala, gana jay nga parte ni. Jay, gana jay. Nalawan gana, gana jay ni.
Ano, sir, chicken? Ichapan ka. Milan, sir. Ang parte dagiti ni.
So ayun, ah, hanggang dito pala yung ano nila. Malawak pala itong palengke nila, sa may section pa lang eh, ang dami na. Malawak na talaga. Malawak na talaga mo't ni. Oh, talaga. Okay, dito yung parte. Side na to eh. Tapay kami nga ito na eh. Ayan oh. Meat and fish section po dito eh. Oh, ikan. Ikan dito, ikan. Hmm. Dugayan ti magatang ti ikan eh. Oo. Kanya ba? Marami nabibili dito. Kasi. Hmm. Ayan. Nandun. Maluwag pala itong palengke nila oh. Hanggang doon. Ano pa doon? Ayun. Okay. Okay, hindi na tayo pupunta doon ah, kasi eh, lahat ng mga yan eh mga fish. Ay. Ayan, mga hito, oh. Buhay na buhay oh. Buhay-buhay ng mga pito. Okay. Okay. Ayan. Ano naman yan? Bangus. Laki. Okay. Ito, yung espada naman. Espada. Tawag nila dyan. So, ayan. Ito naman pala yung labas ng palengke, oh. Okay, so ayan. Pasok ulit tayo sa loob. Okay, so ito na yung second floor. Ano na ito? Ito, marami palang gulay dito, oh.
Mga gulay din ang mga nandirito, oh. Hmm, adulat ta ti gulay dito eh. Kapid na eh. Oh. Prutas. Ayan na amin dito eh. Oh, ayan. Ang lalaki ng mga suha na to, oh. Grabe, ang lalaki, oh. Magkano kaya isa nito? So, sixty dito ante niya. sixty niya. May mas malaki dito ante. Okay. Okay, ala ante, malaman ba isa? Tara man namin man. Dito, dito, kita nga tidakkel. Dalawang mo ito yun ante. Okay, sige. Ah, eighty ate pinyaman te. Okay. Sampai lang ante, sampai lang. Ayan, ano na to, mga tayhan, mga damit na dito. Ayan. Mga salon. Oh, ang dami pa rin mga gulay dito, oh. Ito pala natin dito, eh. Nay. Badbado mo dito, eh, kadabagan. Hmm. Hmm, lupot dito, eh, nga parte. Hmm, ito, eh, lupot gaan dito, eh, nga parte. Second floor na.
Nandi Joy, sir. Di sir.
Ayan. Mga puro damit na to, mga dry goods, mga sapatos pa, mga tsinelas, oh.
Nya, Joy.
Ayan. Andun. Okay. Hmm.
Anak ka din, ano? Apolonio.
Yan. Ah, puro mga damit na dito, tsinelas. Okay. Ito, dulo na pala ito eh. Yan. Yan. Mga ano na to, mga damit na pati. Okay, so baba na kami. Punta kami sa parte ng ano, parte ng mga bagnet naman. Ayan.
Ano kuya?
Yan, mga ano to, mga gamit pang kusina ng mga iba dito. Ayan. Okay, naikot na natin ito. Second floor. Yan, ito na yung ground floor kanina. Ito yung hagdanan kanina, oh, pataas dito. Sa ano natin, pinuntahan natin.
Wow, ito pala yung parte ng bagnet. Wow, ang daming bagnet dito. Grabe. Sobrang kadami ng bagnet dito at saka mga longganisa, oh. Yan. So, ito pala yung bagnet nila. Okay. Ang sarap naman. Grabe. Oh, yan, yan muna. Ikot muna tayo dito. Wow, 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 wow. Wow! Grabe. Yan. Kaway-kaway po kayo. Uh, San Nicolas Bagnet Sentro. <laughs> Center na to. Ayan, mga chicharon na yan, oh. Ang dami. Ang daming mga bagnet dito. Sa mga mga chicharon. Hmm. Anya na, ganda kaya tingnan kunuha kasi ading, ma'am.
Adobo, sir.
Ah, okay. Adobo nga.
Nano, kailangan loob, sir.
Ah, okay. Sige, kaya, mga ang dami, oh. Grabe.
Ano, sir? Binti gadong, laman, sir, at saka
Ang dami, ang dami, dami, dami talaga dito.
Hindi, sir.
Mano sa kilo ti bagnet yung madam?
five eighty na po, sir.
five eighty. Kati nga eh, kwayo, longganisa nyo.
three thirty, sir.
Nya flavor na ata.
Garlic, sir.
Okay, garlic daw. Okay, sige. Ah, balikan natin yan mamaya. Ayan. Ito, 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 ito.
Thank you, ma'am.
Okay, so ang dami talaga. Grabe. Grabe. Okay, okay, okay. Ah, buray ka. Ah, ano naman ito? Kainan. Kainan ito. Kainan. Kainan ito. Pansit. Yan. Dami dito. Yan. Kainan ito. Sagmamano dati. Kuya din ko. Deta niya. Ganda nga deta.
Turon, tito?
Detoy.
Banana cue, tito.
Mano, mano may isa?
Agay dyan. Bella! Yan iba.
Oh, apo, sagmamano.
Ten, tito.
May saman, and then may isang uh, ah, danomyo at nakabattle.
Awan, tito. Tanto lang ta grocery, tito.
Okay.
Han, D J?
Banana Q, may isa lang. Ito ang ten pesos. Sagmati bagnet yo.
five eighty, sir.
five eighty, awan tawaran.
Tayo lang tulatan, sir. Mano ka bala.
Okay, ah, uh, deje man, may one kilo man, deje man nalasag na.
So ayan, uh, bili tayo ng one kilong bagnet dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Tikman natin yung uh, bagnet nila dito. Kung masarap nga ba. O, ayan. Yan, isang kilo lang po ang bili natin. Okay. Ayun. Kulang pa pala. Alright. Sakto na. Okay. Mga flavor na dito kayo. Garlic. Oh. Dito po. Pu puro ba dito nga longganisa? Awan ti extender na. Puro nga karne dito.
Haan, sir, agataba na.
Han, I mean. Okay, so uh, ito na yung bagnet ko. Thank you, madam.
Thank you, sir.
Longganisa yo, madam. Sa gumano. Ana, ana ti kwa na ito, eh, flavor na. Garlic. Awan mix extender na ata, puro nga karne. Puro nga karne ata.
Ay, yes, sir.
Ah.
Unang mo ko, sir.
Okay. So, ayan, alaman. Ah, uh, may sa kilo lang, paramanan tayo iti longganisa dito San Nicolas, Ilocos Norte. Garlic flavor. Ayan, ayan. So, ayan. Ah, uh, tikman natin.
Ano, han.
Ano, ano. So, eto na yung nabili kong longganisa ng Ilocos. Dito sa may Ilocos, San Nicolas. Ayan. Yan, magbabayad na tayo.